Walang ibang avenue.
S P, balik lang ako sa SONA kahapon ni Presidente, yung sa flood control at saka yung ah, insertions. Kayo, ah, ngayon po ay kayo din ay naakasuhan na ah, nasa likod ng one hundred forty, almost one hundred forty.
Nino? Nino?
Yung report po na lumabas sa Politiko.
Nino? Sino nga yung nag-aakusa?
Apo.
Yung media?
Since, apo, sa Politiko po na merong report.
Hindi. Sino nga? Sino nga?
Sir, be, oh.
Sino nga? Who are they?
Yung mga media reports nga po.
No, who are they quoting? It's difficult to answer because um, you're not quoting anyone.
Hmm. Doon sa doon sa official documents po na nakuha from the G A A.
Sinong sinasagot ko? Sino nga sinasagot ko? Sagutin ko. Um, sabi nila nung una, nine billion daw yung um, sa Sorsogon, twelve billion daw yung sa Bulacan. Sunod sinabi one hundred forty-two billion. Sunod binura nila yon, ginawang one hundred fifty billion. Alin ba talaga ang sasagutin ko ron? Pangalawa, nung una ang sinabi, ako lang, sunod sinama si Senator Villanueva, sunod buong Senado na raw yon. Hmm, bibigyan ko kayo ng kabuuang sagot. Ang kabuuang panukalang amendment kaugnay sa twenty twenty-five budget ay umaabot sa humigit kumulang anim na raang bilyon. Ang nilipat-lipat, tinanggal, dinagdag. So kung totoo man yung sinasabi nila na one hundred fifty billion ang binago ng Senado, nasaan yung limandang bilyon, yung pagbabagong yon, saan ang galing? At bakit nila pinagtutuunan ng pansin yung mas maliit, hindi yung mas malaki? Sunod, nabalita na sa akin yan. Nagagamitin laban sa akin yan kaugnay sa isang demolition job, kaugnay sa napipintong halalan ng Senate President. Pero sinasagot pa rin kita ngayon, bagaman tapos na ang halalang yon. Um, kung iimbestigahan yan, dapat imbestigahan lamang, nagsalita ng Executive Secretary. Imbestigahan daw hindi lamang yung sa panahon ni Pangulong Marcos, pero yung mga nagdaang administrasyon din. Dahil kung ano man ang kapalpakan, kaugnay ng flood control, hindi lamang itong taong to, kung hindi mga nagdaang taon. Dahil kung titingnan niyo yung panukalang budget, mas malaki pa nga yung budget sa nagdaang taon sa flood control kesa sa kasalukuyang taon.
Sir, pero uh, just to uh, seek clarification, did you or did you not introduce uh,
No. one hundred fifty billion? No, of course not.
dun sa kahit po sa this sa uh, Sor- Sorsogon?
Sa Sorsogon, nag-ano?
Uh, kung meron din po kayo mga changes.
nine billion? No.
Uh,
Meron source, may changes sa Sorsogon, yes, pero hindi nine billion.
mm.
Now again, is the N E P perfect? Hindi naman din siguro. Ang importante, transparency kaugnay sa mga pagbabagong yun. Ngayon, kung pipintasan nila, ulitin ko ha, bagaman alam kong demolition job ito mula sa um, ilang sektor na nais questionin yung aking pananatili bilang Senate President bago kami magbotohan. At bagaman tapos na, um, Para sa akin, um, hindi parang makalipas ang dalawamput pitong taon. Ngayon lamang yata ako maakusa ng isang bagay na ganyan. Ang masakit, dinamay pa si Senator Joel na kung maalala nyo, ay um, nung pumasok siya sa Kongreso, ay ang party list niya ay SIBAK, Citizens Battle Against um, Corruption. At dahil lamang siya ang napili at na, napipisel kong majority leader nung mga unang araw nung nakaraang linggo. So ulitin ko, um, bahagi yan, par for the course yan, tulad ng pag-warning sa akin ng ilan sa mga kasamahan ko sa Senado na gagawin yan. Um, tinitingnan kong bahagi yan, ika nga, sa buhay ng isang politiko. Subalit, sasagutin ko yan na may buong tapang at tulad nga ng unang tanong ni R G kanina, bakit ako ang unang pumalakpak? Dahil yung walang tinatago, walang kinakatakutan.
Kahapon po sabi ni Sen Imee, hindi daw po yun allegation kasi totoo daw po yun and that's the reason bakit hindi siya pumirma.
Bakit hindi siya pumirma sa
Uh, sa G A A, sa, yung, yung BICAM ng uh, G A A.
Um, na hindi sila pumirma sa G A A, siguro hindi ba patunay yun na naging transparent yung budget na yon? Kasi nga alam nila eh, yung mga nagdaan, ganun din ba o hindi? May pagbabago ba yung nagdaang G A A kaugnay sa G A A ng twenty twenty-five? Ang kaibahan, nag-, naging mas transparent, nalaman ng lahat at nakita ng lahat. Hindi ba positibo at tama lamang naman yon? Kumpara sa sasabihin mo na hindi yan nangyari noong nagdaang panahon. Kaya nga pinapaimbestigahan ng Pangulo, hindi lamang ang administrasyon niya, pero ang nagdaang administrasyon din.
Diba? Ay, yung sinabi po ni Sen Imee, hindi lang siya allegation. Totoo daw po, yun daw po talaga yung nangyari. Na may mga senador na nag-insert ng budget.
Alin?
Although ayaw niya rin diretsahin yung mga pangalan kahapon.
May mga nag-insert, may mga nag-amend. Grabe naman kasi yung insinuation ng mga naninira. Pag nag-amyenda ka ng budget, insert na agad, illegal na agad, bawal na agad, may kita na agad. Hindi naman siguro tama yon. Mali naman yata yon. So, anong gusto niyo sabihin sa amin? Wala kaming karapatan baguhin yung sinasubmit na panukalang budget ng D B M. Ganun ba yan? Kung ano yung sinubmit eh, ba't pa kami maghihiring? Ba't pa nakalagay sa saligang batas ang power of the purse ay nasa Kongreso? Yun ba yung ibig sabihin mo? Na illegal magbago ng budget? I don't think so. Ang illegal ay pork barrel, which was defined by the Supreme Court as post-enactment intervention. Pakikialam kung paano gagastusin, saan gagastusin ang pondo matapos ito aprubahan. Baka nakakalimutan nyo rin. Bilang finance chairman noon, ako ang kauna-unahang finance chairman na nag-line item ng budget ng D P W H. Bugso ng desisyon ng Korte Suprema kaugnay sa post-enactment intervention of pork barrel. Kung maalala nyo dati, puro lump sum allocations ang nasa budget at sa kauna-unahang pagkakataon na ako'y naging chairman, dun lamang ni line item yan.
Doon lamang nakita ang mga bagay na yan. So, um, hindi marapat at hindi makatarungan para sa akin. At bahagi lamang ika nga ng politika at pamumulitika ang mga akusasyong binabato ngayon. Myra.
Ah, sir, yung na-mention yung six hundred billion, one forty lang.
Sino?
Na- Na-mention yung six hundred billion. Sabi niyo, one hundred yung amendments ng Senate.
Senator ano?
six hundred billion. So, ibig sabihin, sir, so yung remaining, sir, amendments ng House ba yan?
Roughly, yung proposed amendments, yeah. Um, halo-halo. Um, may amendments din ang mga ang, ang D B M. Kasi may mga errata din na pumapasok, hindi ba? Sa mga nagdaang panahon.
Pero sir,
Minsan may hinahabol sila na, uy, nagkamali, na madali, um, dapat ganito to. Minsan yung mga departments mismo gustong baguhin yung sarili nilang budget. Dahil may nakita silang pagkukulang o nagbago yung priority o may tulay biglang nasira na kailangan iliko yung pondo ron habang pinag-uusapan yung budget. Marami naman pwedeng panggalingan yung pagbabago.
sir, wala kayong idea kung magkano yung amendments sa ginawa ng House, on the part of the House?
Um, attribution is very difficult, um, um, Myla, because halimbawa, kung may nag-propose sa komite, tapos yung vice chairman handling the committee adopted the verbal, um, recommendation, the verbal request made in committee, kanino yon? Wala namang parang bill eh, na, di ba? Pero nasa record. Kung gusto mong i-trace, makikita sa record yun na nagpanukala ay itong particular na mambabatas na ito at diniscuss yun sa komite. At pagdating ng report ng vice chairman, kinary ng vice chairman yung, um, proposed amendment na yon. At later on, pinagbotohan, kinary ng plenaryo yung proposed amendment na yon. Hmm. Yes, ma'am.
Sir, related din po sa budget insertions.
Hmm.
Ah, uh, itatanong ko lang po, another political report also surfaced.
Parang favorite niyo yun ngayon.
<laughs> Ah, it's a C C T V footage po showing na bumisita po kayo sa Batasang Pambansa ah, toward the office of House Speaker Martin Romualdez.
Hmm. <laughs>
Sa kasagsagan daw po ito nung ah, usapan sa national budget. May we know, sir, kung ano po yung purpose ng visit?
Malamang galing din sa kanila yan dahil ang paninira na na-trace naming paninira laban sa amin ay nanggagaling din sa Kamara. Hindi nga lang siguro dalawang beses ako bumisita pero hindi sa tanggapan ni Speaker Romualdez. Sa tanggapan kung saan, sa opisina kung saan isinasagawa ang BICAM na pinag-usapan din naman nung nag-Bicameral Conference Committee um, meeting kami para tiyakin na ayos yung trabaho ng staff, para tiyakin na nagpapatuloy ng walang problema.
Um, again, these are insinuations that you are merely carrying, coming from those who want to politicize that particular instance. Pag hindi naman namin ginawa yung trabaho namin, edi issue din. But what are they insinuating?
Tapos sir, uh, follow up lang po.
I'm asking, what are you insinuating? What are they insinuating na nagpunta ron? So, bawal na rin magpunta at gawin ang trabaho bilang BICAM member? Bawal bilang Senate President tingnan kung ayos yung um, staff na gumagawa ng BICAM? May insinuation agad na mali? Hindi naman siguro tama yun.
That, that you made sure daw, that you made sure na yung mga changes uh, as you propose, mapapasok sa G A A.
<laughs> Again, that is an allegation. That is an allegation um, wrought, by, wrought with a malice. At ulitin ko, sino yung nagsabi? Kayo naman, panay ang pasagot niyo sa akin sa mga, sa mga anonymous report na naman. Report nino? Saan niya kinuha yung report? At sino nagsabi? Hmm. No, answer me. Sino? No, no, no. Sino nga yung kino-quote ng report? Hindi naman pwedeng wala, di ba? Again, this is clearly a P R job. Although it is, and I know it is, sasagutin pa rin kita kasi wala naman akong tinatago eh. Yes, sir.
Sir, ano yung mga changes or reforms na implement ninyo pagdating sa approval ng budget para maiwasan itong mga ganitong controversies? At malabo ba yung gusto ni Presidente na halos wala na kayong baguhin doon sa budget?
Hindi naman nga pwedeng walang baguhin. Again, Congress has the power of the purse. No N E P is perfect. But as long as it is based on discussions made openly with transparency and accountability, wala akong nakikitang problema. Again, gaya ng sinabi ko kanina, two heads are always better than one. Hindi naman alam ng lahat ng executive de- department officials ang problema ng bansa. Kaya nga, mina, minabuti ng mga nagsulat ng saligang batas na dadaan yan sa prosesong ito, kung saan makukuha ang input ng mga mambabatas, partikular mga kongresista, dahil sila ang directly elected representatives by the of the people.
Pagdating sa BICAM, paano mas magiging transparent? Kasi doon lagi sinasabing nangyayari yung mga ganong hocus-pocus or mga insertions sa BICAM.
Um, again, when I was the Finance Committee Chair, binuksan namin yung BICAM. Wala namang nagpuntang media. In-announce. In-announce nung nakaraan din. Ang nangyayari kasi sa BICAM, more often than not, it's just the, sec- the secretarial staff that's meeting. Nag-o-compute yung mga yan. Ito yung version ng Senate, ito yung version ng House, saan yung kinuha, saan kinuha. Um, halos wala namang, it's basically computation of those who are good in the budget. Um, kahit nung noon, ang BICAM palagi nasa P C A. Na, sino ba yung matan- matagal na rito? Di ba? Oh, sa P C A, lately ginawang sa House, pero P C A madalas. I think nung time ko, P C A pa din.
S P, S P,
Na wala namang
oh.